Hi guys! Ayan, mag-open kami ni Ryle ng Temu Free. Kasi mahilig kami mag-online shop. So, yung mga promo nila is, binigyan kami ng items for free dito sa Temu, dito sa Poland. So, open natin kung anong klase. Ito yung unang dumating. Pero one time, ano lang to, check out. Mga free to. Ayan. Yung kitchen scale. Maliit lang siya. Kasi may paggagamitan ako na to. Actually, naka-check out, ay naka-ano na to sa ano ko, sa cart. Nakalagay na sa cart ko. Tapos, sinintay ko lang yung mag, ano, mag-items free para ito yung ma-check out ko. Tapos, ito yung, yung ice cream scoop. Puro free lang to guys ha. Tapos, ito, ayan. Marami to. Galing nga sa Temu. Ito yung kay Ryle. Stroller. Para kapag madumi, lalagay, babalutin na lang namin. May bago kasi stroller si, si Ryle, yung travel niya. Ito yan. Apat. Dalawang maliit, dalawang malaki. Bilog siya. Gulong. Sa gulong. Wheel cover. Para kapag ipapasok sa loob ng bahay, hindi madumi. Tapos, ang dami. Tapos, ito kay Ray Ray, free lang din to. Zero price sa Temu. Mm. Siya si Rice. Shoes! Patapos na winter. <laughs> Mm. Nakamedyas. Hindi na kami bumili ng mga mahal kasi mabilis lumaki ang paa ni Ryle. Mm. Woohoo! Woohoo! Mm, ito pa isa. Oh, di ba? Oh, sukat lang yan. Sukat lang natin. Check lang natin lahat. Ano ba yung size na to dito nakalagay? Sticker pa. Ayan o. Size twenty-two. Nakakalakihan niya rin to agad. Tapos, ito yung mga plastic. Lahat to nasa cart ko lang eh. Tapos, nung nag-zero item siya, ito lahat yung chineck out ko. Ganun lang yung diskarte sa Temu. The size nito. Ito, tsaka ko na-reveal ko anong paggamit ko.
Dito. Ayan, yung mga plastic na to. Tapos ito pa. Ito size twenty-three. Hmm. <laughs> Cute. Don't touch this. Hmm, may amoy. Siyempre, made in China. <laughs> Kailangan mo na siya maano. Hmm. Mm, good, nibaw pa ang hair ni Mami. It's nice. Woohoo! Oh. <laughs> Oh, two shoes. Meron pa yan. Hindi lang isa. Puro sa'yo yan. <laughs> This is nice. Um, walang amoy ito. <laughs> Ayan na kay mama. <laughs> Ito pa. Dali. <laughs> Cute na to. Nagpipili ako yung blue or itong yellow eh. Okay naman pala to. Kasi mahilig si Ryle sa orange eh. Oh, ayan. <laughs> Ang cute. Ayan na. Wait. There's more. Oh, eto pa. Eto pa. Oh. Three shoes. <laughs> Ang cute. Ayos. Ready na for summer. <laughs> Ba't ganun? Yung nakita ko may design, ba't ito wala? Ay, ayun. Ay, meron ba? Oo, oh, eto. May kakabit siya. Hmm. Parang sa Crocs na original. <laughs> Yung ano, lalagay ka ng design dito. <laughs> Crocodile at saka dinosaur. Tsaka na natin lalagay. <laughs> It's good! Hmm. Ang design ni Mami. Lagay ni Mami design. Wait. Hmm. Natin. Natin ito ikakabit. Mas maganda. Ito naman. Clothes. Pang summer. Pang summer ni Ryle. Hmm. <laughs> Siguro so. Pang summer ni Ryle. Isa. Lagi ako may six items free sa ano eh. Sa Temu. Dalawa. Ito pa rin ang kulay ng short. Pero sa summer niya pa ito gagamitin kasi malamig pa naman yun. Tatlo. Hmm, ayan, tatlong set siya. Mahal din ito ah, original price. Tapos, ano ba ito? Ay, ito, may meron pa kay Ryle. Hmm, ito kay Ryle ito. Hindi ko alam, baka malaki. Hmm, malaki pa siya. Malaki pala yung size niya na nabili ko. Malaki. Dapat ninety lang pala. <laughs> Aduso. Malaki ito. Parang pang sa akin na to. Mga next year niya pa ito magamit. Pero maganda siya, oh. Hmm. Yan na. Tapos, ito sa akin to eh. Ito, ano to? Original price to. Hmm. Cute. Cute! Maganda to eh. Hmm. Hmm. Ayan o, ganyan siya. Hmm. Tapos may spice split sa likod. Ah, ito medyas ni Ryle. Hmm.
Oh, diba?
To twoje. Twoje.
Ayan. one, two, three, four, five. five set. Diba ang dami namin free? Ito original price to. Tsaka yung ano, yung, yung plastic, yun lang yung nabili ko. Pero, pero yung the rest free na. So, yun lang guys. Ito. Hmm. Ayan. <laughs> Hindi ko na tinanggal yung damit. Parang sinukat. May damit. Andito yung loob sa damit ko. Split. Ang cute niya. Hmm. Ang ganda ng quality. Sa bulsa pa.